So ayan, good morning, good day sa lahat mga brother. And it's me again, Yonats TV. So welcome again dito sa ating panibagong gagawing video. Welcome to my YouTube channel at welcome dito sa Usapang Nissan na naman tayo mga brother. So i-share ko lang itong video na to para pag-usapan natin yung promo namin ngayon this September. So for today, papakita ko lang sa inyo yung tatlong unit natin na naka-display dito sa Robinson Las Piñas. Meron tayong Nissan Livina VE, tapos itong Terra VE at yung ating Navara VE Auto. So for today, pag-usapan natin kung magkano nga ba yung napakababang promo namin dito sa Nissan SBC Las Piñas. Let's go! So ayan mga brother, no? So nandito na nga tayo sa loob ng showroom namin dito sa may Nissan SBC dito sa may Robinson Las Piñas. So ito, pakita ko muna sa inyo yung aming Nissan Livina VE na 7-seaters or yung ating MPV na multi-purpose vehicle natin na 7-seaters. So ito yung ating Nissan Livina. So pakita ko muna sa inyo, walk around muna natin yung Nissan Livina VE para naman meron kayong idea kung ano nga ba ang itsura ni Nissan Livina.
So ayun guys, no, so ito yung ating Nissan Livina VE automatic. So meron siyang 7 seaters o yung ating tinatawag na MPV or yung multipurpose vehicle. So sa SRP niya mga brother is nasa 1,189,000. So pagdating naman sa promo namin ng RCBC, meron siyang down payment na 28,000 pesos. Ayan, so kung magma-monthly naman tayo every month for 5 years, so meron siyang 24,961. So kagandahan nito mga brother is naka all in na yon. Meron na siyang 1 year insurance, 3 years pre-LTO registration at meron siyang 5 years warranty or 150,000 kilometer. So ito yung ating Nissan Livina VE automatic na 7-seater. So yun guys, so ito naman, no, pag-usapan naman natin dito is yung ating Nissan Terra VE 2024 model na 4x2. So magkano nga ba ang down payment at yung SRP nitong Nissan Terra VE? So napakababa na lang ng promo ngayon. So pag-usapan naman natin is yung ating Nissan Terra VE. So pakita ko muna sa inyo, walk around kung ano nga ba ang itsura ng ating Nissan Terra VE.
Alright, so mga brother, so ito yung ating SUV na Nissan Terra BE. So sa SRP niya is nasa 1,969,000. So pagdating naman sa promo, down payment is nasa 28,000 na lang mga brother. Sa 28,000 mo maiuwi mo na itong Nissan Terra pag na-approve tayo sa RCBC. So sa monthly niya, nasa 41,336 na lang siya mga brother. So all in na yan ha. Meron siyang 1 year insurance, 3 years free LTO registration, at meron siyang 5 years warranty or 150,000 kilometer. So ano pang hinihintay nyo mga brother? Comment lang kayo dito, message nyo ako dito sa Nissan Terra BE, tulungan ko kayo para sa ating approval. Okay, so punta naman tayo dito sa ating Navara BE Automatic. So ayun nga mga brother, no? So ito yung ating Navara BE Auto na 2024 model. So isa siyang pickup na 4x2. So ang kanya namang SRP mga brother is nasa 1,410,000. Tapos pagdating naman sa kanyang promo from RCBC approval, so nagkakahalaga lang siya ng 18,000. So inuulit ko, 18,000 down payment. So pagdating naman sa monthly, nagkakahalaga naman ng monthly niya for 5 years, 29,601 every month yon mga brother, sa ating 60 months or 5 years. So alright, so mga brother, inuulit ko, all in. 18,000 down payment, all in na yan. Meron siyang 1 year insurance, 3 years free LTO registration, at meron siyang 5 years warranty or 150,000 kilometer. So ito yung ating Navara BE Auto na 2024 model, pickup na 4x2.
So ayun na nga mga brother, no, na-share ko na nga sa inyo yung ating mga promo dito sa Nissan Las Piñas. So ito yung promo natin na naka-display dito sa may Robinson Las Piñas. So meron tayong Nissan Livina BE, Terra VE at yung ating Navara BE na 2024 model. So halos lahat naman yan is automatic. So kagandahan na ito mga brother, yung ating Nissan Livina, ulitin natin yung promo niya, no, nasa 28,000 down payment. Tapos sa ating Terra VE 2024 model na 28,000 down payment din. At kagandahan mga brother sa Navara BE natin, ito yung pinakamababang down payment natin, 18,000 down payment. Okay? So lahat yan is all in. Meron siyang 1 year insurance, 3 years free LTO registration at meron siyang 5 years warranty. Ay mga brother, so ito, lalagay natin dito yung number ko. Ayan, sa mga gusto ngang mag-application, ayan yung number ko. Tawagan nyo lang ako sa number na yan. Ready to Viber tayo at sa ating WhatsApp. Ayan. So meron din naman tayo dito. Ito yung ating Facebook page. Ayan, or yung ating Facebook account. Ayan, pwede niyo akong i-add dyan. Pwede niyo akong i-message sa messenger natin. Okay? Kahit alin dyan, pwede nyo akong tawagan, Messenger, WhatsApp, Viber, or yung ating contact number. Pwede nyo akong tawagan dyan mga brother. Okay? Basta, message nyo lang ako para pag-usapan natin kung gusto niyo mag-application. Madali lang. Business or ikaw ay empleyado, pwedeng pwede dito. O pwedeng nasa barko ka, pwedeng nasa ibang bansa ka. Basta pag-usapan natin yan, tawagan mo lang ako or message mo ako. Okay? So meron ako i-share sa inyo. Ngayong September 13, 14, and 15, meron tayong gaganaping event. So meron tayong NIMTour na tinatawag mga brother. So okay, kagandahan nito, pwede tayong mag-test drive dito sa NIMTour. So sa test drive naman mga brother, libre naman yan basta meron ka lang dalang valid ID na papakita. Okay na yon mga brother, test drive tayo doon. So ano ba tong event na to mga brother? So yung event natin ng NIMTour sa gaganaping September 13 to 15, pwede tayong mag-application dito. Okay? Dito tayo mag-application, tapos dito tayo magte-test drive, tapos kung pwede na rin tayo rito mag-reservation, tayo ay maaaprubahan mga brother. Kagandahan kasi nito, meron tayong bubunutin ditong coupon. So meron tayo sa coupon na 5,000 at 20,000. Para saan ba yon? So ito yung 20,000 is pwede pa siyang mabawas dito sa ating down payment na halimbawa 28,000 mga brother is pwede nilang maging 8,000 yung ating magiging down payment kung mabubunot natin is yung 20,000 na coupon. Di ba napakaganda na niyan mga brother?
So
Napakababa na, lalo nang bababa. Mababa na, lalo pang bababa, di ba? Napakaangas. So yan mga brother, no, kung gusto niyo pumunta rito sa NIM Tour namin, sa event namin dito sa Alabang Town Center. So ilalagay natin yung pinaka-address niya dito. Ayan. Nasa harapan nyo na dito sa screen mga brother yung ating address. Tapos lalagay naman natin dito sa taas yung aking full name at yung aking number. So bakit ko nilagay yan? So kung pupunta kayo dito sa event mga brother, huwag niyong kalilimutan na tumawag muna sa akin bago kayo pumunta dito. Okay? Ayan. So hanapin niyo yung pangalan ko na yan. Kung hindi naman kayo makakatawag, hanapin niyo lang yung pangalan ko na yan, no? Nonito Gocoyo Jr. Yan, hanapin niyo lang yan dyan sa may event namin. Tapos sabihin niyo lang sa may SBC Las Piñas. Yan, sa Nissan SBC Las Piñas ako. Okay? Tapos, pagdating nyo doon, message nyo ako or tawagan nyo ako sa number na to para ma-assist ko kayo doon. Okay? Mas maganda magkita tayo doon. Saka ito pa mga brother, no? Pag pumunta kayo doon mga brother, may makikita kayong artista doon bukod sa akin. Makikita nyo rin si Matteo Guidicelli. Okay? Baka kasama pa si Sarah Geronimo. Di ba? Angas, di ba? Yan, sa mga gustong pumunta mga brother, ha, huwag niyo kalilimutan tumawag muna sa number ko na to. Alright? Ayan, save nyo na yan mga brother, screenshot nyo na yung number ko, i-save nyo na yung number na yan para kung gusto nyo mag-application doon, mas maganda. Makakamenos tayo sa down payment natin. Tapos pagdating naman sa monthly, hindi naman magbabago yun. Yun pa rin naman yung monthly na sinabi ko kanina. Okay, so hanggang doon lang mga brother. Maraming maraming salamat sa inyo ha, sa mga patuloy na sumusuporta sa akin dito sa YouTube channel natin sa Yonats TV. So maraming maraming salamat sa inyo. So sa mga hindi pa nga nakaka-subscribe sa akin dyan, please naman, subscribe nyo naman to. Kung nagustuhan mo, paki-like na lang. Kung ayaw mo, dislike mo. Walang problema. Basta pindutin mo lang yung notification bell, tapos subscribe ka, pindutin mo yung notification bell, approve na tayo dyan. Okay? So maraming maraming salamat sa inyo mga brother. So sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Yonats TV, at pakipindot yung ating notification bell. Approve tayo dyan. Okay? Hanggang sa muli, kita-kits tayo sa mga next video natin. Alright? Babush! Brr!